Ito yun mga buddy. Ito lang yung sinadya natin kanina. Yung malaking salaan. <laughs> Malaking salaan. Ito yung gagamitan natin breeding cage sa mga guppy koi. Sampulan ko kayo mga buddy. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy is meron tayong nabiling mga breeding cage mga buddy, no? Mamaya papakita ko sa inyo, pero before that, magsasipon muna tayo dito sa ating mga tanks. Kasi sobrang dumi na. Okay. Dami pa naman female dito. Pang-release. Yan. Sasaiponan ko muna mga buddy, tapos mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko kanina dun sa yung breeding cage. So, see you mga buddy mamaya. So, ayan mga buddy. Tapos na natin isipon tong mga tanks. Siyam na tank yung sinipon natin. Ito yung ating HB Red Rose Cauliflower. Ayan o. Loaded with Tubifex. Kaya ang tataba ng isda natin ngayon. Kasi may supply tayo ng Tubifex. And then, balak ko sanang linisan dito muna. Pero baka mamaya na lang kasi meron pa tayong gagawin doon sa harap. Magsa-set up tayo ng breeding cage para dito sa ating mga koi red ears na ribbon. Di ba siya totally red lace? Red ears. Pero may konting red ears sa gilid. Tuloy pa rin tayo sa pag-project nito mga buddy. Kasi yung gamit natin ng mga male is red ears. Ayan o. Oh. At malakas pa mag-breed. Yan yung mga panibagong breeder natin ng koi red ears. And then meron din tayo dito mga coming na breeders. Ayan o. Ayan. So ililipat natin yan dun sa harap lahat. Kaya bumili tayo ng breeding cage para sa kanila kasi malakas sila kumain talaga ng fry mga buddy. Mga fry eaters sila. Kaya gagawa natin ng paraan para marami tayong ma-harvest na fry. So yun lang, mamaya update ko kayo pag tapos ko ng refillan ng tubig dito. See ya! At ayan na mga buddy, malinis na yung ating mga tanks. Oh, di ba?
Tapos na tayo mag-siphon dyan mga buddy at nire-refillan na natin ang tubig para laging stock water yung ating mga tubig dito mga buddy. And then, punta tayo sa baba kasi meron tayong gagawin. Papakita ko sa inyo yung ating nabiling breeding cage. Let's go! Dito mga buddy, bumili na din pala tayo ng styrofoam para sa ating shipment. And then, ito yung nabili natin kanina, yung mga maliliit na ha? Mga buddy. Ito lang gagawin. Palutang lang natin dyan. Tapos, dyan papasok yung mga fry na andun sa ating mga black box. Pero hindi yan yung sinadya nating binili. Ito yun mga buddy. Ito lang yung sinadya natin kanina. Yung malaking salaan. <laughs> Malaking salaan. Ito yung gagamitan natin breeding cage sa mga guppy koi. Sampulan ko kayo mga buddy. Ito. Ganito siya oh, pagkalagay. Oh! Diba? Oh. Andyan yung mga isda na i-breed natin. Tapos, may portion na hindi aabot dun sa labas yung tubig. Ayan, hindi siya abot. So, hindi makakatalon yung breeders natin. Nandyan lang sila sa loob. Pero, may konting pero mga buddy. Kasi yung ilalim nito is walang butas. Kaya, yan yung gagawin natin ngayon. Bubutasan natin yung ilalim para yung mga fry is makatagos kung sakaling mag-trap. Oh. Kasi yung gilid may butas na eh. Ayan. Yung ilalim na lang yung kulang. Butasan natin isa-isa. Bumili ako ng 5 piraso. Nabili ko lang to ng 80 pesos. Kasi yung regular price nito is 100. Pero nabili ko siya as wholesale. Minimum of 5. So, naging 80 pesos na lang isa. Kaya bumili tayo ng 5 piraso. Which is 400 pesos. 400 pesos is. Tara, butasan na natin. Let's go. So, ayan guys. Siya nang gumawa ng aking trabaho.
Kagwapo sa kong agi, oh.
Sige, reklamuhan. Hmm? Oo, puro reklamo oh. Tignan mo yung ginawa. Agoy, hindi pantay ang bangag.
Man na. Easy.
Wala, di yan makalalsutan. Tanawan. Yan, patingin. Tingin. Dito, oh. Awagag may kay buslot.
Taka, kadagko. Mas gagmay imuha, oo. Mas di na makalusot, mas gwapo na ako ah.
Ako ang magunin trabaho.
Ako ah, <laughs> trabaho.
Daray mo, oh. Hugaw kayo. <laughs> Mangang ko. <laughs> Nga na pagkatrabaho kay ugaw kayo na tanaw ni mo, ah.
Ako bitaw na. Ka ramang ka. Oo ah.
Tana ba, oh?
Aiza.
Tanawa ra yun. Kaya tignan nyo, guys. Anong ginawa sa plastic? Minorder. Hoy! Taasan natin. Basic lang. <laughs> Butas ha. Ang hirap pala. Lagay natin dito. Para mabilis tayo.
Kadagko ra po kayo na han.
Oh! See that? What's up mga buddy? Ayan. Nagre-repack tayo ng feeds. Ng epektos ng Buraot feeds. Kasi naubusan na tayo ng pagkain. And then, ayan mga buddy. Tapos na natin nabutasan isa-isa. Actually, nahugasan ko na to mga buddy. At ngayon, lalagyan natin ng styrofoam yung gilid. Ayan o, para lulutang yung ating breeding cage. Kaya tara, simulan na natin mga buddy. Huwag na natin itong ikat. Okay, konti lang naman yung ilalagay natin. Magkabilang side lang. Tapos, meron tayong tawag ito, cable ties na ilalagay. So, dito lang. Dito sa gilid. Dito sa gilid.
Ayan lang mga buddy. Magkabilang dulo. So dito tayo magbe-breed para hindi madisturbo yung ating isda. Eh? Oh, di ba? Effective. Saan natin yung air pump? Dito natin sa labas ilagay. Ayan. Tapos, lagyan natin ng halaman. Isang halaman lang. Oh. Ayos ba? So, ganyan na yung setup mga buddy. Tapos, lagyan natin ng hornwort. Patay dito ng hornwort. Konti lang para hindi masyadong madami. At hindi magkagulo yung ating isda. Di ba? Tapos, kaya natin nilagyan ng styrofoam kasi maglalagay tayo ng bowl ng tubifex. Tulad nito, sample natin. Uy, nahulog yung tubig. So, ganyan yung mga buddy. Pag wala kasing styro, lumulubog yung ating cage. Oh, di ba? Lalabas na yung fry din sa loob. Sa box. At ngayon naman, ilagay natin yung mga isda. Ano, nanganak na oh. Oh, may fry. Ano yan? Lagay natin yung isda. Let's go! Nandito tayo sa taas kasi kukunin natin tong mga albino guppy koi na red ears. Pero hindi pa nag red ears. <laughs> Hindi pa nag red ears. Pero kukunin pa rin natin to kasi i-breed natin doon sa black box mga buddy. Kasi panigurado pag hindi to nakuha at walang taguan dito ng fry, siguradong kain lahat ng fry mga buddy. Kaya transfer natin to sa black box with yung malaking cage na gagamitin natin. Tapos kukuha din tayo dito ng mga female na nagsilakihan na. Ayan, kukuha tayo ng breeder dyan.
Kuha tayong lima dito. Tapos, i-breed din natin doon mga buddy. Gagamit tayo ng red ears na male na ipang-breed natin dito sa kanila. Tignan natin kung ano yung kalabasan ng project natin. Kung magre-red ears ba talaga yung ating ribbon. Siyempre, di tayo titigil hanggat hindi mag-red ears to mga buddy. Kaya simulan na natin yung pag-transfer. Tara! So, ayan mga buddy. Ito na yung ating koi red ears na ribbon. Ayan, mga red ears yung male. So dito is walong female. Dito naman is siyam. Pero mas younger to mga buddy. Mas bata to sa kanila. Pero start na rin natin to i-breed. Wala namang problema to kasi hindi naman to pang show. For collectibles lang naman to mga buddy. Pero anak to ng Vietnam import natin mga buddy. Pero yun nga lang, hindi siya nag red ears. Yung lalaki lang. So kailangan nating i-develop pa mga buddy. Kaya, pero yung dorsal nila mga buddy is pula na. Kaso nga lang yung kanilang mga gullwing is hindi pa pula. Yung dulo lang yung pula pero yung overall hindi pa siya pula. Kaya i-breed pa rin natin mga buddy, baka maglabas ng red ears. Kaya eto, acclimate natin doon sa black box. Ayan, i-prepare natin sila doon kasi malamig yung tubig doon mga buddy. Try natin acclimate and then after few minutes, saka natin pakawalan. So tara, simulan na natin mga buddy. Tara! I-acclimate muna natin mga buddy. At ito na yung prepare natin na cage. Diyan natin sila ilalagay isa-isa. Sana hindi makalabas no. Para mabilis silang mag-breed. Ayan. Doon siguro sa kabila yung isa. Kasi dito may malaking butas. Sana hindi makalabas yung mga male. Let's go! So, ayan mga buddy, pakawalan na natin tong ating mga isda. So, dito na to, yung mga maliliit. Ay! Tapos, dito din, yung mga malalaking feeder koi. La! Oo. Diba? So, dyan sila magstay hanggang sa manganak sila. Dagdagan natin ng halaman. Ito nakaganda dito sa water sprite kasi pwede mo i-cut pag may ugat na. Tanggalin na natin tong mga hornwort para hindi magulo tignan.
Oo. Ayan. So, ayan yung ating mga koi ribbon. So, ayan yung update sa ating Guppy Koi Ribbon, mga buddy. Na-breed na natin sila. So, hanggang dito na lang yung video, mga buddy. Quick update lang sa ating binibreed na Guppy Koi Ribbon. Ayan, effective yung ganong setup, mga buddy, kasi mabilis magparami. So, yun lang. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. Fish out.